Philippine National Police kinuwestiyon ng mga naging tanong ng SWS, Social Weather Station, ukol sa usapin ng extrajudicial killings. At ayon sa PNP, wala pang ebidensya na may EJK sa bansa at tila kinukondisyon ng survey ang pananaw ng publiko ukol sa kampanya kontra illegal na droga. Ang sentro ng balitang yan mula kay Bea Bernardo. Bea.
Aljo, questionable para sa pambansang pulisya ang mga tanong sa survey ng Social Weather Stations or SWS ukol sa extrajudicial killing. Isang halimbawa ng tanong sa naturang survey ay gaano ka nangangamba na kayo o sino mang kakilala nyo ay maging biktima ng extrajudicial killing. Ayon kay PNP Chief Police General Oscar Albayalde, sa paraan pa lamang ng pagtatanong ay nililid na nila ang mga respondent sa gusto nilang resulta. Nangangamba ang pambansang pulisya sa mga ganitong paraan ng pagtatanong sa survey dahil itinatatak ni aniya nito sa utak ng publiko na may mga ganitong insidente sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Chief Oscar Albayalde.
Mali naman kagad na gaano po kayo nangangamba. Everybody would be scared, of course, no? Sabi ko nga, sino bang hindi takot mamatay? Sino bang hindi maging takot na maging biktima ng krimen, no? Everybody siguro, takot tayo lahat maging biktima ng krimen.
Dagdag pa ni Albayalde, wala namang ebidensya ng EJK sa bansa, pawang mga paratang at akusasyon lamang ito. At kung ang pahayag naman aniya ni Pangulong Rodrigo Duterte na magiging madugo pa ang susunod na mga taon laban sa droga ang pagbabasehan, ito ay paraan lamang aniya ng Pangulo upang bigyang diin na hindi susuko ang pamahalaan kontra droga. Muli natin pakinggan ang pahayag ni Albayalde.
Despite yung talagang effort natin dito ay marami pa rin. Marami pa rin yung at malaki pa rin ang problema natin sa illegal na droga, no? Kaya this is one way of him emphasizing yung talagang siguro kailangan pa nating i-double time kung kinakailangan, kung kahit na triple time siguro itong effort natin on illegal drugs.
Hiling rin ng hepe ng pambansang pulisya na huwag sana magamit ang mga institusyon gaya ng SWS upang maghatid ng takot at maling impormasyon sa publiko. Samantala, Aljo, naniniwala naman ng PNP na karapatan ng publiko na malaman kung sino ang mga nasa narco list. Ngunit dapat ay validated ito at natiyak na dumaan sa masusing pag-aaral. Maliban aniya sa narco-politicians, nararapat din na malaman ng mga botante ang mga publikong taga-suporta o mga politikong taga-suporta ng mga makakaliwang grupo. Ito ang pahayag ni PNP Chief Oscar Albayalde ukol dito.
Kung yan naman ay validated, probably it's just fair for the Filipino people to know kung sino itong mga to, no? Yung kung sino yung sumusuporta sa mga lefties, kung sino ang sumusuporta sa rebellion, no? It's high time that the Filipinos should know the truth.
Aminado si Albayalde na hindi pa niya nakikita ng personal ang narco list. Ngunit ipapaubaya na lang aniya sa Pangulo, maging sa PDEA at DILG kung ilalabas ba sa publiko ang nasabing listahan. At yan muna ang latest mula dito sa Camp Crame, Bea Bernardo para sa Bayan. Aljo?
Maraming salamat, Bea Bernardo.